Alamin na natin kung sino ang unang sasagot. Ilaw, Mine. Mine. At ang unang sasagot ay si Jam, si Raymark, si Sai, papunta hanggang makapunta kay Jugs. Yes, Jam, okay. ikaw unang sasagot. Okay. Okay. Si Jam, anong anong genre ng sayo mo? Um, open style choreography po. Nagpo-focus po sa storytelling. Oh. Storytelling, oh, so. oh, parang lyrical, yes. parang ganun. Si oh. sinong leader niyo? Undertaker? Hindi. Kasi kala ko si Undertaker. Okay, ikaw ikaw una sasagot ha. Paigot tayo. Players, bakinig mabuti. Pakinggan niyo baka mamaya nasagot na yung sasagutin niyo. Yes. Kaya yes. ay ganyan niyo rin yung mga sinasagot. Okay. Nako, alam na alam niyo tong katanungan na to dahil mga dancers kayo. 27 ang possible answer. So, marami kayong oh, pagpipilian. Players, magbigay ng popular na uri ng sayaw at dance styles ayon sa decathlon.co.uk. Halimbawa, Viennese Waltz. Uy. Venus ano ba yung Waltz? Sino nakakaalam ng Venus Waltz? Hindi, okay, ano ba yun? Yung Venus Waltz, parang yung ano yan, parang may kutilion. Tan, tan, parang gano'n, may partner. Tan, ah, tan, tapos tan, may house. Oh! Viennese Waltz! Venus Waltz! So yung, yung ano ha, uri ng sayaw, ano to, international, hindi to yung local ha. Huwag niyo nang sagutin yung tinikling. Hindi, hindi yun. Ikasama yun. Ah, okay. Ikasama. Ikasama. Okay. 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 Ulitin ko, magbigay ng popular na uri ng sayaw at dance styles ayon sa decathlon.co.uk. Halimbawa nga yung Venice Walls. Ah. Maski yung mga lumang sayaw, pwede. Okay. Jam, ikaw una sa sagot. Go! Hip hop. Hip hop. Hip hop is wrong. Wala pala ang hip hop. Wala wala, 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 walang, walang hip hop. Kasi malawak ang hip hop. Oo. eh. Raymar. Ballet. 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 Correct. Sai. Waltz. Waltz. Correct. JP. Ballroom. Ballroom, ballroom is wrong. Ang dami kasi uri ng ballroom. Maraming ballroom eh. Lassie. Foxtrot. Foxtrot? Trot. Oh, spell, spell. Oh, sorry. Oh, wala pa. Mali. Luisa. Salsa. Salsa is correct. Go. Sino to? Si... Valet. Valet. Ha? Valet. Ha? Valet. Ba ba Val... Valet. Ah. Valet. Valet. Valet o Valet? Val... Valet. Sabi na... Valet. Bali. Valin. Valet. Bali. Valet. Valet daw, Valet. Ah, wa walang Valet. Oh, wala. Kagayan? Kagayan ba? Balintawak. Balintawak. <laughs> uh, no Bali. Bali you know wala. Wal wala. Walang Bali. Sorry, Chris. Uh -oh. Rion? Rumba. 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 Rumba is correct. Go, Michael. Kahit anong sa dance. Sorry. Out ka na. Willow? Cha-cha. Cha-cha. Correct. Mike? Samba. Samba is correct. Jukes. Disco! Disco? Disco is correct! Ang kaling ni Chooks! Kakalain mo naman <laughs> si wow. Disco. Okay, Pito ang natira. Ibig sabihin, dalawang pupa ang pwedeng sagutin ng Madlam People worth 1,000 pesos. Ryan! Break dancing! Break dancing is... Oh. Correct! correct. 1,000! Jackie! Latin dance? Latin? Latin dance. Latin, wala po yung Latin. Oh. Sorry. Go, uh, Shan. Tango. Tango, correct. Teddy. Mambo. Mambo. Rambo. Ah, Mambo. Mambo um, is mambo. correct. 1,000. Go, Ryan. Lambada. Lambada is correct. 1,000. Oh. Go, Jackie. Jazz. Jazz. Jazz, wala po. Oh, oh, oh maraming. Wala yung jazz. Go, Sean. Contempt. Huh? Contemporary. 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 Contemporary is correct. One thousand. Last one, Teddy. Waltz. Woltasabi no wow kaya wow. madlang people O sige pagpijian natin si Jackie Jackie Ano? Laring. Huh? Laking. Laring. Laking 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 is correct yeah! 1000 Wow, wow. Okay. O sige Ryan last one Bollywood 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 is correct Kaleng wow. Salamat madlang people may mga natira pa Ano pa yan Ayan belly dance boogie Boogie. Oh, yung mga natira, belly dance. <laughs> Boogie Woogie. Oh, alam ko yan, Charleston. Yeah. Country Western, folk dance, flamenco, jive, modern dance, polka, popping, quick step, at swing. Popping, Top di ba dance. yun yung parang strut? Popping. popping. Tap oh, dance. Ah. Tap dance. Ah. dance kasama. Tap ah. dance ah. din pala. Ang, ang, Ay, pa, ang popping yung ganun. Oo, oh, popping. Ah, yun oh, ba yung pop? pop. La, parang locking pop. Oh, yeah. oh, popping. Oh, Pop-pop. pop, -pop. Oo, oh, oh, oh may singer din nung ganun eh. Sino? Si Imelda Papi.